Magandang araw kapatid. Ang ituturo ko naman sa inyo paano gumawa ng blender na sira. Kasi ayaw gumana. Kaya titesting mo, ayaw talaga siyang gumana. Kaya itry ko po. Buksan po niya dito, bali tatlo. Bali, ito na po yung terminal, tinanggal ko na po. Tapos, buksan po dito. Ang sira pala po dito, akala ko thermal fuse, yung fuse niya. Hindi pala. Tinesting ko na po itong fuse dito sa ano. Ang fuse po dito, tinesting ko, gumagana. Saka ang bukasan po natin dito, igano na po kapatid, itutulak lang. Itulak po to para mabuksan po natin. Itulak lang sabay hatak po dito. Tinesting ko na po to sa tester. Okay po siya. Okay po yung kuha natin fuse. Akala ko ito sira, hindi pala gumagana. Yung gumagana yung fuse. Tapos tinatry ko po itong ano, yung makina niya, okay po. Pero pagdating po dito sa ano niya, wire, ito po ang sira. Kasi po yung wire niya parang may pulbos kahit anong ano kapatid. Ano, malambot na siya. Itong blue, malambot na siya para may pulbo. Hindi na po maano. Malambot na siya oh. Oh. Kaya hindi na siya pwede.
Malambot na po si kapatid. I-testing po natin dito kapatid para malaman nyo kung ito talaga sira. Katulad nito, testing po natin. Ito, i-testing. Hindi talaga siya gumagana. Bali ito. Ayo kapatid, kasi yung wire po natin sira na po. Bali sobrang tagal, pumuputok na po minsan dito. At saka may mga parang may pulbos na po siya. May pulbos na po, malambot na. Ang gagawin po natin, palitan po siya ng wire. Ito na po ipalit. Ang ipalit ko sa ano, wire doon, wire ng electric fan. Ito po ipalit.
I-try po natin kapatid bago ilagay po yung mga dapat isauli. I-try po natin sa tester. Kasi kanina hindi to gumagana dito sa switch. Ngayon try po natin. Try po yung switch. Okay na po siya kapatid. May palo na po siya. Kung anong pag kalas mo kapatid, ganun ang pagbalik.
I-try dito kapatid para mahigpit siya pag tulak, para aangat. Balik-balik niyo para matibay siya, hindi back job. Okay na siya kapatid, i-try po natin. Bago i-try po natin sa kuryente kapatid, i-try muna natin sa tester. Ilagay po natin dito sa yung isa sa pula dito, tapos ang itim dito. Pag hindi pa po siya naka-on kapatid dito, wala pa po yan. Ito i-on po natin. I-try po natin sa 1. Okay siya kapatid, gumagana. 2. Okay din siya kapatid, gumagana. Ang 3, gumagana din kapatid. Ngayon i-try na po natin sa kuryente para iikot po to, para iikot siya. Saksak na po natin kapatid. I-try po natin sa 1. Paikutin po natin to. Okay na siya kapatid ito. Okay na po siya kapatid. Ang 3. Okay na po siya kapatid. Hindi ko matesting kapatid yung yung may lagayan dito kasi yung dinala ko lang dito sa bahay, ito lang. Yung lagayan ng prutas, yung lagayan niya yung salamin, hindi ko na po dala kasi nga nandun sa bahay sa may-ari nito. Ito lang po ang dala ko para ayusin. Okay na tayo kapatid, gumagana na po yung blender po natin. Sasauli ko na po ito sa may-ari. Maraming salamat kapatid sa panood sa bidyong ito.